Ayan na nga mga padi mga madi. So ay di si padi mo. So matesting kita kung maaram pa man magtumbok mga padi mga madi. Ayan, so unang bitaw mga padi mga madi. Ayan. Uy, pumapasok pa naman pala yung mga tira natin mga padi. Napaka-smooth. So ang kalaban ko dyan ay pinakamalupit na veterano. Uy, dalawang tira, pasok mga padi mga madi. So pangatlong tira mga padi. Uy, pasok na naman. So marunong din pala magtumbok si padi mo mga lodi. So pang-apat na tira mga padi. Ay, nagalaw yung <laughs> dos. Napasma yung kamay mga padi. So titira na ang kalaban natin na veterano. Si Boss Bobot lang ang malakas. Ayan, kung makikita mo naman, napaka-veterano niyan guys. Diba? So ito yung pinakamalupit na kalaban natin. So uh, umuubos ng bola yan mga lods. Ayan oh, makita mo naman oh, smooth na smooth yung mga tira oh. Diba? So wala tayong panama dyan guys. Pero sports lang tayo mga padi mga madi. Diba? So titingnan natin kung marunong pa naman tayo magtumbok. Uy, hindi pumasok. So tayo na mga padi. So ano kaya ang titirahin natin dyan? So ayan, makikita mo naman si padi mo tumumbok. Uy, pumapasok din pala yung mga tumbok natin mga lodi. Ayan, mga rambang. Ayan, so tinira pa ni padi mo yung isa. Uy, pumasok pa rin. Diba? Ganun tayo katindi tumumbok guys. Oh, diba? Uy, di pumasok mga lodi, sayang. Siyempre, uh, makikita mo naman, veteranong veterano yung kalaban natin dyan. Efren Bata Reyes ang malupit. Si Boss Bobot. Diba? So naubos na yung buhok ni Boss Bobot, kakabilyar mga lodi. Ayan oh. Diba? Pasok pa rin oh. Napakalupit. Oh, diba? So yun, dumaan si Dronex. Shout out kay Dronex. And then si Boss Ricky, ayan. Then nandun yung isang boss natin, si Boss Otol mga lodi. Ayan, kung makikita mo naman, napakagwapo nung kalaban natin. Ayun, palakad-lakad <laughs> si Dronex mga lods. Napakagwapo. Ayan, so syempre, uh, unang laban namin dyan ni Boss Bobot. So medyo tagilid tayo. Gawa nung minalas tayo dyan mga lods. Uy, di pumasok. So tayo na. Tayo na mga gar. So dalawang tira na lang. Ano kaya kung papasok yan?
Uy, wala. Kanto mga lodi. Mahina tayo. Diba? So napasma na tayo. Pero dati champion tayo dito mga lodi. So ano tayo dito? Uh, sa Olympic uh, Paris gold tayo rito mga mga lodi. Ayan. Diba? So nakauwi tayo ng <laughs> gold dito mga lods. Nung nilaban tayo nung nineteen eighties sa Paris Olympics. Uy, nako. Walang tira guys. So yun tirahin natin. Banda. Uy, wala. Scratch pa mga lodi. Uy, buti na lang di pumasok. Diba? So ganun tayo ka basic uh, tumira dyan guys. Ah, diba? So yun, talo tayo. Pasok. Uy, wala. Buti hindi pumasok. Diba? So titira naman dyan si padi mo. Wala. Harang guys. Diba? Makikita mo naman harang. So dito tayo magma-magic. <laughs> Layas lahat mga lods. Uy, thank you. Uy, buti di pumasok yun. Ubos na guys. Talo tayo. So unang laban. So part one natin. Ayun oh, ubos yung bola oh. Mga gar oh. Diba? So dalawang pasok pa yan gar. Isang tira, dalawang pasok. Napakalupit ni Boss Bobo talaga. Diba? Shout out sa mga viewers natin dyan. So ingat kayo lagi. So thank you sa mga viewers natin. Diba? Pasok na naman guys. Ayan, dalawang pasok pa. Nako, talo mga gar. So yun lang naman. Thank you and God bless mga lods. Bye bye. Ingat kayo lagi dyan.